Lugas gyud siya, no.
Isang mapagpalang hapon sa ating lahat, mga kagimat. Oh, dito ako ngayon. Kita na naman kami sa tatay. May pinapakita sa tatay na Kaiba.
Lugas mais.
Kasi ito, ganis Tagalog ni pakaw, pre.
Pakaw gyud siya.
Sa isda, sa pakaw sa mais.
<laughs> Pakaw sa mais.
Yung ano, tapos may butil, mga kagimat, yan oh. May tatlong May tatlong butil.
Naiunod sa babaw.
Yan, naka ano,
Pakaw gyud siya tumoy. Oh.
Yung dulo ng ano ng mais, mga kagimat, yung
Ang lubot niya, tanaw ang porma sa lubot, grano gyud niya sa pakaw. No, grano gyud sa pakaw, no.
Pakaw yun siya. Yan, mga kagimat, ang ganda.
Kabalik ko din, kabalik.
Pero yung akin, ano, butil talaga yun.
Oh, kato lugas gyud mo ha.
Lugas to siya. Kani may kwantay.
Kana siya pakaw siya pero naay lugas tumoy.
May pakaw nga. May lugas tumoy.
<laughs> Tulo pag gyud kabuok.
Tulo ka buok.
Tay ingko. Tay mao man siguro ni gituyo man siguro ni kay tulo ka buok nga Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
So, sa anak po siguro.
Trinity. Tulo ka persona.
Gwapo kay tay.
Tulo ka persona gyud.
Pero kuan ni sa pakaw tumoy gini sa pakaw ni.
Tumoy gyud sa pakaw. Balihagod ang lubot niya, di grano siya sa pakaw. Oh, grano.
Pakaw gyud siya.
Pakaw gyud ang grano niya. Pero
Pero fossilize na siya, napusil na siya ba?
Pero nahimo, nahimo na siyang mutya.
Nagkuan na mo tapos. Oh, tatay mo na nag namon po ni <laughs> nakakita sa tatay dito. <laughs> Dagana. Kita ga.
Nahimo na siyang mutya.
Basta makagunit lang kag mga mutya nga kanang kuan, murag mo connect tayo, no.
Nahimo, oh,
Mo connect siya.
Kita na ko eh.
Kato ko lugas gito siya. Kani.
Lugas gito siya. Dapit sa lubot.
Oh, kanang kuan ba lubot tong mga lagpad.
Oh, dapit yun siya sa lubot, lagpad.
Lagpad katong mga native nga mais ngato gid siya.
Akong gitanom ganiha nga native man to. Puti.
Bisag dili mo kuan, magunita lang nimo, mo kuan gihapon siya. Nindot siya, tay. Oh, dito na sa tatay. Oh. Maraming maraming salamat, tay. Oh, shout out sa imong mga amigo, tay.
Shout out sa mga amigo na to diya,
<laughs> Mga Muti Hunters. Antingiros, antingira, antingira sa tatay. Nana po yung bagong sa tatay. Pakaw sa.
Nana po bagong nakita nga mutya. Pakaw gid siya. Pakaw sa Mais.
Kanina gini mo nakitaan mo, tay.
Oh, ganinang buntag na siya.
Kanina. Oh, gani.
Nga natunong pud, natunong man pud gud kay namugas man pud ko. Uy. Tanaw na ko, akin ni ay ni kay natunong gihatag kay mamugas ko ako kung gihalo sa binhi.
Oh, mo na gwapo panghalo sa binitay sa mais.
Oh, gihalo na ko sa
Oh, daghang salamat, tay. Ug mayong gabi sa atong tanan, mga kagimat. Daghang salamat, tay. And
Daghang salamat kay may
Please like, share, comment kung magustuhan ng video na ito and thank you for watching, mga kagimat. Yan, ang isang kumpare namin. Oh. Yan. <laughs>